Ms. Ava Mendez of Vivamax.
Ay, malaki pala to, no?
Malaki yan.
Oh my God! Naku, parang hindi ako matutulog nito, ah.
Huwag muna. <laughs>
<laughs> No, magiging gamer na ako. Ako, angas. Hey, thank you, sir! <laughs> Yay!
Tanggalin natin. Do the honor, do the honor.
Yan.
Winner.
Ayan. Unboxing.
<laughs>
Oh, ganito pala.
Perfect.
<laughs> Inamoy pa eh. Wow, ang ganda ng loob.
Expensive po tayo.
Ay, ito. Binili ko yan para sa'yo.
Yun!
Nahiya ako eh.
Alam niya wala kang dala, kuya.
Oo nga.
Para sa'yo talaga yan. Naku, parang masarap tumira nito sa loob, no? May ilaw to, boss?
Mm.
Eh!
Oh.
Lo! Naku, mga hindi tayo matutulog nito, ah. Ah?
Downloadan mo na ng game.
Ah?
Download.
Lalagyan ba natin ng games to?
Anong games?
Ah, alam ko po meron Far Cry 6 nilagay niyo po si Rafi.
Alin?
Far Cry 6 po.
Oh.
Oo.
Ah, maganda yun, Far Cry 6.
Ah?
Pang PlayStation.
Ah, ayos. Pero pwede siyang bilang din ng joystick, no?
Pwede. Pang PC.
Pwede. Oh my God.
Nung ano mo, iilaw yan pag ino-open ng gamer.
Ha?
Gamer.
Gamer na gamer ka dyan.
Oo, wala. Hindi na ako mag-ano, hindi mo na ako magko-content, mag-streaming na lang ako, tapos maglalaro-laro. Oo. Ang haba ng tulog ko.
Bukas na tayo matulog.
Kasi mamaya magte-training na ako mamaya.
Sakto pala talaga.
Bumili pa nga ako mga ilaw-ilaw, sir, oh. Ito. Pa ganun.
Mm. Street lights.
Oo.
Tapos papatayin mo yung ilaw.
Oo, hindi sobrang gandang maglaro.
Mm. <laughs>
Ano pa nilalaro niyo? Pwede niyo suggest sa akin na ilaro?
Ah, Valorant yung sikat ngayon sa mga streamer.
Valorant?
Mm.
Ano yun? Valorant?
Barilan yun.
Parang Counter Strike.
Ah, baril-barilan din.
Mahirap yun.
Mm.
Mahirap yun.
Pwede. Madali lang yun. Pra-practicein ko na lang.
Sayang ba? <laughs> Pakita mo na lang yung highlights mo, yung mga namatay ka, huwag mo na ipakita.
Oo, sir.
<laughs>
<laughs>
Kuya! Gusto mo na maglaro.
Tagal naman ni ano?
<laughs>
Cyril.
Sai, bilisan mo.
<laughs>
<laughs>
Oh my God! Ang ganda! Talagang kulay ko, no? Pink.
Yes.
Oh no!
Ah,
Ay! Iba yung background! Nagulat ako!
dito na.
<laughs> Mga MTRCB nga kami.
Yan.
<laughs>
<laughs>
Ang bongga
Sai, tapos ka na or ano?
Oh.
ng PC ko.
Ayan. Kay Ma'am Aba yan. Na cellphone.
Lilinisin lang natin yung wiring.
Dapat pala bumuo na tayo ng grupo natin, no?
Tapos ano na to? Mm.
No? Ng mga gamer.
Ah.
Pwede, oo.
<laughs> Gamer X.
Wow! I love it!
Ganda.
Wow!
Yan! I love it!
Ang ganda.
Yan! Yan! Oh! Angas!
Bye.
Angas!
Yes, nine.
Yung ibang memory.
Pero paano pag hindi nag-blink? Pero ganito lang siya.
Ayan, yan na lang, static lang. Tago ko na lang, sir. Tago na lang.
Ang ganda.
Sumasabay din po lalagyan ng memory.
So, binibuild talaga to yung pati yung dun sa loob. Ano tawag dito?
Ito yung mga fans niya. Ito water cooling to. Ito video card yan. Hinanap namin yung white.
Ang ganda! Ang ganda ng computer ko! Ah! Ah, okay. Parang nakikita ko nga ito ginagamit din ng mga ibang streamer. No? Aba, angas. Tinerno mo talaga, sir, no?
Kailangan ba ng ano, ng soundbar?
Ay, parang soundbar. Like parang speaker.
Speaker yun, oo.
Oo.
Kaya lang mas maganda nasa ilalim yun makapag ano.
Oo.
Padala na lang natin siya bukas.
Meron. Sige. Ay, ang ganda.
Mahal pa kasi sa iba pag binili mo yun. Hello po.
Ang ganda. Pwede ko matry yung webcam nito muna.
Sure, oo.
Excuse me, sir. Ay, oh.
Panalo.
Oh, PC ko. Ang angas ng PC ko. Ay, ang ganda! Gago, masarap paduling dito, men! <laughs> Oo, hindi mo na kami matutulog.
Wala mo na tulugan.
Alam mo na, sir, mapupuyat ako ngayong araw na to. Pag meron kayong mga laro dyan, sasali na lang ako kahit salingkit.
<laughs>
Ay, malinaw naman pala eh.
Ganyan din yung 4K. Ganyan din siya kalinaw.
Ha? Malinaw.
Maganda ka naman eh kahit walang filter. Yo.
Ang ganda!
<laughs>
My God! Pwede na pala to.
Pwede, pwede yan.
Yun.
Oh, may remembrance muna ako.
<laughs>
Di ba? Ang ganda naman po pala eh. Pwede, pwede na tayo. Meron kang speaker nito, sir?
Meron kamukha niyan. Maganda yung soundbar. Padalan kita bukas.
Ang angas!
<laughs>
Hindi ako matutulog!
Kalidad ang produkto, tsak na sigurado, tara sa Billy Boom.